Pwede nga ba ang may tattoo dito sa Japan? May nagtatanong guys kung pwede nga ba. Pero bago yan guys ay
You will never die. So when I'm
okay guys, pwede nga ba ang may tattoo dito sa Japan? Pero baka, pero bago yan guys, baka pwede naman paki-like and subscribe sa ating channel, no? Para updated po kayo lagi sa mga video na ina-upload ko dito. Dito guys sa Japan ay kung pwede nga ba yung may tattoo. Sa katrabaho ko guys, sa unang company na pinasukan ko ay may kasamahan ako na may mga tattoo din ba dito sa kamay, marami. Okay lang guys doon sa company sa Kaisha, pwede po siya, no. Nadidepende po yun sa employer nyo or sa company kung pwede nga ba yung may tattoo dito. Doon sa isang Kaisha na pinasukan ko naman, may nag-apply, no. May nag-apply na ano, mga Nikkijin na sila. Yung isa Nikkijin din yun. Yung isa. Ewan ko lang kung sa mga trainee, no. Pero mamaya ko na sabihin sa mga trainee. Yung isa isang Nikkijin naman, nag-apply siya dito sa isang company. Tanggap na siya eh, malapit na siya magsimula sa trabaho. Nung nag-report siya ulit, nakita siya na may tattoo siya dito sa may kamay. Ta- tapos sinabihan siya na hindi daw pwede yung may tattoo. Bawal daw yung may tattoo. Ayaw daw nila ng may tattoo. Sa dito sa company pumasok, bawal daw. Kaya yun, yung hindi siya tinanggap ba. Nikkijin na siya babae. Kasi ang minsan daw yung mga Hapon natatakot daw sa mga may tattoo yata, no. Yan nga guys, depende pa rin po sa employer niya kung okay lang ba sa kanila yung may tattoo, no. Pero dun sa unang kaisha na sa company na pinasukan ko guys, dun sa unang company, ay okay lang po sa kanila yung may tattoo, no. Kaya pwede pa rin po kayo mag-apply sa agency, no. Baka maokihan kayo, no? Kasi na, minsan nadidepende po yun sa employer kung pwede nga, kung tatanggapin ka nila o hindi, no. Pero siyempre sa kadalasan sa mga agency ay yun nga, hindi nila tinatanggap yung may tattoo, no. Pero siyempre baka itatanong pa nila sa employer kung pwede nga ba yung may tattoo, no. Magustuhan kayo ba? Kasi sa kasamahan ko rin dati kasi dyan sa Pinas na nagtatrabaho, may tattoo siya dito sa mga braso, eh, marami siyang tattoo. Hindi siya tinanggap eh. Bawal nga daw yung may tattoo talaga dito sa Japan, no? Papunta sa Japan. Pero nadidepende po sa mga company. May ibang company kasi na ayaw nila ng may tattoo, no. May iba namang company na okay lang sa kanila yung may tattoo. Yung yung company nga pala guys na okay lang sa kanila yung may tattoo, yung sa ano yung sa, sa poultry processing, sa manukan, no. Kaya pag nag-apply kayo, apply kayo sa manukan, chicken chopper.
Yan guys yung applyan nyo, no. Kasi baka magka-hiring doon, no. Pwede kay tanong nila sa uh, employer kung okay lang ba sa kanila yung may tattoo, no. Yun, baka hindi natin masabi, baka okayhan kayo. Try nyo rin mag-apply. Yung agency nga pala dyan guys ay pwede nyo applyan ay yung may hawak doon na pwede yung may tattoo. Yung Uno Overseas Placement Incorporated or Uno Agency. Pwede kayo mag-apply dyan guys. Disclaimer nga lang pala, no. Hindi ako dyan promoter o recruiter ng agency. Sinasabi ko lang sa inyo guys na kung saan kayo pwede mag-apply na legit ba para hindi kayo maloko. Saka dyan din po ako nanggaling, no, bago ako makarating dito sa Japan. Yan po yung naging agency ko, yung Uno Overseas. Yan lang guys, sana nakatulong ang video ito sa inyo, no. Maraming salamat.